Kaya teka lang, teka lang, teka lang. Kailangan sabihin nyo na eh, para bilisan nila eh. Kasi pagka hindi natin sinabi pala, ang tagal nila kumilos, binabagalan pa lalo. Parang hindi sila nagmamadali. Kaya nga sabi ko sa kanila eh, kayo, hindi kayo nagmamadali kasi nga, sabi ko, dyan lang kayo nagtatrabaho. Kahit maubos yung oras nyo dyan, sabi ko, walang problema sa inyo. Eh kami, ako, pagka naubos yung oras namin, ilang biyahe lang magagawa namin, di ba masasayang yung oras namin? Tapos di nyo pa kami babayaran ng waiting hour. Di, wala na kaming pambaboundary, sabi ko sa kanyang ganun. Sana maunawaan nyo rin kami, ginaganon ko nga. Kasi pare-parehas lang tayo naghahanap buhay kayo, naghahanap buhay kayo, naghahanap buhay din kami. Paano naman kami? Kayo lang ang ano, wala kaming pambaboundary, di ba? Kaya kailangan talaga minsan sinasabi rin natin agad pagka ganyan na matagal, alam mo na matagal, sabihin nyo na agad para bilisan nila. O kung bagalan nyo, di magbayad kayo ng 150 na waiting hour, di ba? Good day mga pards! Today is another booking day na naman tayo. November 22 ngayon, Saturday 2025. Time check, 9:35 a.m. First booking from San Bartolome going to Taguig sa halagang 886. Ang layo ng pickup location ay 3.2 km. 1000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Sabado ngayon mga pards. Tingnan natin kung kikita tayo. Pero unang bukas ko pa ng apps natin, mukhang maraming booking. Laban lang tayo mga pards. Hanggat tumatayo pa tong ano natin, <laughs> yung tuhod natin. Biyahe lang tayo. Kahit na medyo lulugo-lugo tayo dahil Sabado ngayon. Isang linggong biyahe, bukas pahinga, linggo. Lulugo-lugo mga pards. Ibig sabihin sa Ilocano, lasing. Sa Bisaya, hubog. Sa Tagalog, lulugo-lugo. Parang matamlay, nangihina, yung ganon, sa pagod. Kaya lulugo-lugo, tawag namin ni tatay doon. Pagka pagod na kami sa biyahe rito kay Lalamove. Tama ba yun tay? Lulugo-lugo? Nangihina?
Yeah, lugo-lugo.
Pagod?
Pagod, matamlay.
Matamlay. Ayun pala. Matamlay. Pagka lulugo-lugo ka na. Pick up tayo mga pards. First booking. Ay, ice cream.
Vlogger ng studio yun. Shout out.
Shoutout sir. Pick up natin mga ano, ice cream cart.
Vlogger pala itong Lalamove.
<laughs> Ayun, vlogger si tatay. Sa kanyang vlog yan eh.
Follow mo na.
<laughs>
Follow mo rin ako. <laughs> Sa dalawa na to.
Ayan, isa saan papunta yan? Malayo yan? Okay, na-pick up na namin yung first booking. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 29 km. Alright, let's go! Marami pa rin nagchat sa akin mga pards na nagpapaturo kung paano daw ang mga diskartihan dito. Tsaka kung paano kumita na malaki. Di ba lagi kong sinasabi sa inyo na hindi ako nagtuturo kung paano kumita ng malaki. Kasi nga marami nagsasabi sa amin na maliit nga yung kita namin ni tatay dito. Eh kung tuturuan kita, di ba? Parehas na tayong dalawa. <laughs> Na maliit yung kikitain. Kaya diskartehan nyo na lang. Pagka nandito na kayo, nagsimula kayo sa Lalamove, magkakaroon naman kayo ng diskarte kung paano kumita ng malaki. Basta ano lang, sipagan nyo lang bumiyahe, agahan nyo. Tapos gabi na kayo kung umuwi para sigurado talaga yun, maganda yung kikitain nyo. Kasi kami ni tatay, tatamad-tamad si tatay.
Wala nang uwian para malaki kita.
<laughs> Wala nang uwian. Ayun daw. Tip ni tatay, wala nang uwian para malaki yung kita. Eh kasi, oo, dun ka na, magprobinsya ka, no?
Eh, hulog ka na sa kalsada. Oo.
Isang linggo bago umuwi.
Ewan ko lang kung hindi ka pa kumita niyan eh.
<laughs> Tatay kasi pag sumakit yung tiyan, uwi na kami. Sakit yung tiyan ko, hindi ko na mapigilan. Lalabas na to. <laughs> Uwi na kami, di ba? Kahit alas 3 ng hapon. Sinakay pala namin si sir kasi siya yung mag-ano ng ice cream cart. Yung mga ano, yung mga OFW, mga gusto magpa ice cream cart to, 3.5 lang, unlimited, sa inyo na lahat yan.
Yeah, birthday.
Huwag na yung cart, iuwi niya yung cart eh. <laughs> Yung laman lang, yung ice cream. Maganda yan sa mga birthday party, no? Mga chikiting, nako, paglapag pa lang yan, ubos.
Mura lang, ah, di ba?
Eh si sir, pupuntahan niya sa ano eh, sa mga ano na sundalo, para may party doon. Yun yung umarkila sa kanya.
Party muna bago gumera.
<laughs> Ganun talaga, trabaho muna. Medyo traffic na naman dito sa may ano, palabas ng Kings Point, Katipunan to eh. Madalas dito pagka ano talaga mabagal yung daloy ng ano, ng traffic. Pero gumagalaw naman kahit papaano. Di naman tayo nai-stuck ng matagal. This video is sponsored by Asia Link. Eh mga pards, pagka medyo nagigipit ka na, pwede mo <laughs> sana yung L300 mo dyan. Bigla nagkaroon ng sponsor eh, no? Dito yung sponsor namin mga pards. Pagka gusto nyo magpagawa ng maganda tsaka matibay na window grill, kontakin nyo lang si Sir Marjon Takulod Kandasa. PM siya, i-message nyo sa kanyang Facebook page na MR Welding, Consumable and Welding Shop mga pards, para sa mabilis na transaction. Kaya mo tay?
Hawak ha. Sige.
Doon sa kabila. Up, up. Drop off na tayo mga pards ng first booking natin. Anong oras? 11:53. Diyan dadalhin, no? Sa may ano, clubhouse. Ito na, picture ko lang pala, sir. Time check, 12:27 PM. May nakuha na kaming pangalawang booking from Taguig going to Pasong Putik proper sa halagang 1,130. Ang layo ng pickup location ay 3.5 km. 1,000 kg to. Priority booking. Papunta na kami sa may pickup location. May buhat siya mga pards, driver carry lang 80 pesos. Dito pick up natin mga pards sa may BGC. Mga building-building tayo dyan magpi-pick up. Di ko lang alam kung sa basement ng pag-pick up nito. Pero sigurado kadalasan pagka ganitong mga building ay mga basement ang pagpipick upan. Bababa ka ng basement or minsan sa taas, ganun, aakyat ka naman sa taas. Mas mahirap kasi dito sa mga building pagka ganito, medyo may hintay. Hintay mo bababa yung mga client, ibababa pa yung mga gamit. Pero mas maganda kung nakababa na, nasa basement na, ready na, pipick upin mo na lang. Yung mga ganong client kasi na ano eh, pag kung kailan dumating, saka pa lang ibababa yung mga items nila. Gaya kahapon yung frozen meat na dala-dala namin sa may drop-off location. Yung bantay doon pa na yan, teka lang ng teka lang, teka lang. Sabi ko, sir, kailangan madali tayo, sir.
O sige sir, sandali lang. Sinabi ko pa. Kasi medyo ano eh, dediretso nila sa freezer mga items, yung mga frozen meat. Eh sabi ko, sir, mano-mano nyo lang bubuhatin? Wala ba kayong karetilya para mabilis? Sabi nila wala eh. Nabot sila ng ano, isang oras, kakahakot, dahil marami nga eh. Tapos sabi ko, sir, dagdagan nyo na lang ng konti sir ah. Kasi inabot tayo ng isang oras eh. 150 ang ano eh, ang waiting time. Sabi niya, sir, hindi kami sasagot niyan sir. Sabi ko, bakit? Kasi bantay lang kami, sabi niya. Eh sabi ko, kailangan nyo bayaran yan kasi pinatagal nyo eh. Ang tagal nyo maghakot, dalawa-dalawa, tatlo-tatlong piraso, eh 100 piraso yan, sabi ko. Inabot tuloy tayo isang oras. Diba sabi ko sa inyo, may karetela kayo para mabilis. Hindi raw nila sasagutin kasi wala daw doon yung may-ari. Sabi ko, di ano, kontakin nyo. O sige, tawagan mo sir, ginanon ako. Natawagan ko, ring lang siya ng ring, hindi sinasagot mga parts. Sabi ko, 50 lang hinihingi ko para, sabi ko, sa abala namin. 150 talaga yung waiting hour. Nahihiya rin ako sa inyo maningil ng 150. Kaya 50 lang hinihingi ko. Ayaw pumayag kasi hindi raw silang may-ari nun. Bantay lang daw sila. Sabi ko, kung sa iba yan, magagalit sa inyo kasi pinatagal nyo ng ganito. Sabi ko, may mga tao dyan sa loob, hindi nyo pinatulong para magbuhat. Pagkatapos, dalawa lang kayong bumuhat, ang tagal, inabot tuloy ka ng isang oras. Eh ayun, bandang huli, nagbigay din siya ng 50 pesos. Kasi pinipilit ko na, sabi ko, buti nga, 50 lang eh. Kung sa iba yan, 150. Tsaka alam nyo naman yan eh, kasi nagpapadeliver kayo, dami dumarating, o kotse, tsaka mga ano, tapos mga motor, mga rider, mga nagpipick up sa kanya. Sabi ko, alam nyo yung ano niyan, yung patakaran ni Lalamove na meron tayong waiting hour. Kasi nagpapadeliver kayo kay Lalamove eh, ano. Ang dami po yung pick up sa inyo ng mga karne-karne, sabi ko ganun sa kanya. Kaya sabi ko, alam niyo yan, hindi mo pwedeng hindi niyo alam yan. Yun, napilitan siya magbigay ng 50. Sabi ko, kung sa iba yan, 150 ipipilit sa inyong singilin eh. Hindi papayag na 50 pesos lang yan kasi isang oras na abala sa amin eh. Kung nakabiyahe na kami ng mga oras na yan, hindi mas malaki kinita namin, sabi ko sa kanya. Kaya ayun ang hirap dito mga pards eh. Yung papatagalin nila yung booking pagkatapos. Pagka siningil mo, ang hirap singilin ng waiting hour. Kaya kailangan talaga, ano eh, parang mahigpit ka rin eh. Kasi parang pagka mabait ka, aabusaduhin ka ng mga ano, mga customer, aabuso sila. Kaya kailangan minsan papaalala mo na agad, sir, bilisan nyo sir, ganyan na may waiting time tayo na ano, 150. Panay teka lang ng client, kuwari teka lang ng teka lang, teka lang. Kailangan sabihin nyo na eh, para bilisan nila eh. Kasi pagka hindi natin sinabi pala, ang tagal nila kumilos, binabagalan pa lalo. Parang hindi sila nagmamadali. Kaya nga sabi ko sa kanila eh, kayo, hindi kayo nagmamadali kasi nga, sabi ko, dyan lang kayo nagtatrabaho. Kahit maubos yung oras nyo dyan, sabi ko, walang problema sa inyo. Eh kami, ako, pagka naubos yung oras namin, ilang biyahe lang magagawa namin, di ba masasayang yung oras namin. Tapos di nyo pa kami babayaran ng waiting hour. Di, wala na kaming pambaboundary, sabi ko sa kanyang ganun. Sana maunawaan nyo rin kami, ginaganon ko nga. Kasi pare-parehas lang tayo naghahanap buhay kayo, naghahanap buhay kayo, naghahanap buhay din kami. Paano naman kami, kayo lang ang ano, wala kaming pambaboundary, di ba? Kaya kailangan talaga minsan sinasabi rin natin agad pagka ganyan na matagal, alam mo na matagal, sabihin nyo na agad para bilisan nila. O kung bagalan nyo, di magbayad kayo ng 150 na waiting hour, di ba? Hayaan na natin mga pards. Ito na lang muna isipin natin, yung pipick upin natin. Ayan, titigan natin yung mga building dyan. Mga building-building sa may BGC. Kaso, traffic dito sa mga stoplight. Pero dito lang naman lugar na to. Kaliwa tayo dyan sa may 9 Avenue. Lane R yata pick up natin eh. Sa may lane R dyan. Ah, may mga nakaharang pala rito ginagawa. Kaya pala matraffic. Isang sasakyan lang yung nakakadaan. Kaya mabagal yung daloy. May hinukay. Daming ginagawa ngayon ganyan sa kalsada. No? Ano ba yan, tay? Nawasa ba yan? Kinakabitan ng mga tubo pala. Nawasa, no? Mga ginagawa. Kahit sa Novaliches, ang daming ganyan. Yung mga bakal-bakal. Mga nakatakip ng bakal. Pick up tayo mga pards. Second booking. Tayo lang natin bumaba dito sa may elevator mga pards. Binababa na raw. Kakasabi ko pa lang, di ba?
Ano ba yung kakarga?
<laughs> Sopa daw ata, sopa. Mga gamit.
Pala nababa.
Yan pala tayo, hindi pala ano, hindi pala sopa.
Justin po yun.
Apo, sir. May gulong niya. Eh, wala, walang gulong. Kala may gulong. Buhatin mo tayo. Tayo.
Ayan.
Tayo, lagyan mo ng kalso tayo, gulong tayo. May ano naman dyan, sir? May kahoy dyan pang kalso. Kalso mo na ng kahoy tayo. Para hindi tumakbo. Ayan mga pards, palabas na tayo ng BGC. Dito daan natin sa may tulay na to. Ano bang pangalan ng tulay na to? Ah, nakalimutan ko na. Patagos ng ano to eh, Pioneer Mandaluyong, itong tulay na to. Sa likod natin yung BGC. Ganda rin dito, sarap din dumaan. Puro building yung makikita mo. Ayan, yung mga building na yan, dali lang, hindi ko makita eh. Tingnan natin.
Kalayaan Bridge sana.
Yon, galing ni tatay, Kalayaan Bridge. Tandaan niya. Ito pala mga pards yung Kalayaan Bridge. Yan naman yung mga building na nakikita nyo dyan. Ayan yung mga building ng Mandaluyong, tsaka ng Ortigas. Dami na, no? Puro building na, oh. Puno na ng building. Yung bandang kanan, yan yung Ortigas. Bandang kaliwa, mga building ng Mandaluyong yan. Marami na kasi mga ano rito, yung mga condominium. Yun ha, tandaan nyo ha. Kalayaan Bridge. Dadaan kayo rito. Pinagdudugtong niya yung ano, yung Mandaluyong, tsaka yung BGC Taguig. Harap likod natin yan, puro building. Ito na yung Pasig River sa kanan natin, nasa ilalim natin. Kaya masarap din dumaan dito, maluwag yung kalsada. Ayan, lalabas tayo dyan ng Pioneer. Kaso minsan may konting traffic dyan sa may palabas ng Pioneer. Pero ngayon wala eh. Maganda yung map natin, kulay asul lahat. Hanggang makarating tayo ng EDSA. Doon tayo sa EDSA matatraffic. Saktong alas 2 na mga pards. Nasa may Commonwealth Avenue na kami. Medyo malapit-lapit na tayo. So parang kumukulimlim banda ron. Papunta ng Pasong Putik proper o Fairview. Yung kalangitan. Punta natin mga pards. Ano natin? Drop off location. Ito raw, sa may truck ng Shopee. Sir, kay Simon? Ayun sir, ito hindi pa. Okay.
So, mahirap mga pards eh, pagka napupunta ka sa malapit sa inyo, tapos nag-aabang ka ng booking, <laughs> wala kang makuha. <laughs> Gusto mo lang umuwi, wala kami makuha eh, na malapitan eh. Napapaisip tuloy si tatay na <laughs> nakakatamad eh. May lumabas, papuntang Toy. Toy Batangas ata yun eh. Ano, 2,191. Bale, ano na yun, 22 na. 110 kilometer mula dito. Ang pick up niya, Fairview eh. Kaso, sigurado, sure buling, kinabukasan ka na talaga uuwi nun. Doon ka na matutulog. Sasakay na lang sana kami ni tatay ng Ferris wheel eh, no? Tsaka yung may ano doon, no? Yung parang malaking barko na dumuduyan-duyan. Sa labas ng ano to, Robinson. Meron la ano rito. Meron palaruan, parang peryahan na ata to. Oo nga, peryahan nga, tinayo ng perya dyan eh. Kaso mamayang gabi pa eh, sarado pa. Ito mga pards, may nakuha pa kami, malapitan lang. Time check, 3:20 PM. May pang third booking na kami. From Greater Lagro going to Pasong Putik proper sa halagang 304. Ang layo ng pickup location ay 1.2 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Pick up tayo mga pards, pang third booking. Ito ba ma'am yung ano, papuntang Pitong Palay?
Pitong Bahay.
Eh, Pitong Bahay pala, Pitong Palay. Yung pick up natin mga pards. Ano ba yung ref? Ah, ref nga, refrigerator. Okay, na-pick up na natin yung third booking. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 2.4 km. Alright, let's go! Drop-off tayo mga pards. Doon ka sa likod.
Ah, may tao na doon.
Ah, meron na doon. Baba mo na, sir. Baba mo na. Baba mo na, baba mo. Yan, yan. Time check, 4:03 PM. May pang-apat na booking na kami. From Pasong Putik proper going to San Bartolome sa halagang 392. Ang layo ng pickup location ay 3 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Pick up mga pards. Pang-apat na booking. Yung pick up natin. Sige po. Okay, na-pick up na namin yung pang-apat na booking namin. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 4.5 km. Alright, let's go! Drop-off tayo mga pards. Pang-apat na booking. Sa likod pala kay sir. Saktong alas 5 ng hapon mga pards. Uwi na kami ni tatay ng bahay. Bale, mag-income reveal tayo mga pards. Nakaapat na booking kami sa maghapon. At ang kinita namin ay 2,163. Tapos yung tip namin, 50 lang mga pards. Yung binigay nung third booking. Kaya pag inad natin dyan, sabihin natin naka 2,200 kami. Pagkatapos bawasan natin ng 700 na diesel at 100 na pangkain. Ulam lang mga pards. Bale sa bahay na ulit kami magmemeryenda ni tatay. Di pa kami nagmemeryenda. Ngayon bali 800 yun, yung pangkain tsaka yung diesel. Ibawas natin sa 22 mga pards. 2,200 minus 800 equals 1,400. Ayun mga pards, naka 1,400 kami na malinis. Labas na rin yung pangkain, pan-diesel, saka yung commission ni Lalamove. Bale malapit na kasi sa amin to eh, kaya parang nakakatamad na. <laughs> <laughs> Natawa na si tatay bumiyahe. Kaya uwi na kami mga pards. Bawi na lang kami ano, susunod. Sabado, matraffic din eh. Pero maaga pa, alas 5 pa lang eh. Ano pa lang, oh, 4:56 PM pa lang. Bali mag alas 5. Ganun na lang. Kung gusto nyo kumita ng malaki-laki, di ba? Ano na, mga gabi na kayo umuwi. Alas 9 o alas 10. Makakailang booking pa kayo niyan. Ayun na lang mga pards. Kita-kita na lang ulit tayo sa mga susunod ko pa mga video. Maraming salamat.